Good day guys! So this time of the year, dumating na yung araw no ating pinakahihintay na bubuksan na natin yung ating alkansya ulit. So last year is nagbukas din tayo ng alkansya natin and umabot ng six thousand plus, which is nahigitan niya yung previous year, which is two thousand twenty-two natin na ipon by ilang hundreds lang naman. So ngayong araw is i-check natin kung mas marami tayo naipon ngayon doon sa ating mga barya dito sa ating alkansya. So simulan na natin yan. Let's go! So guys, ito na nga yung ating alkansya and dito tayo sa, sa sahig ulit, sa lampak ulit tayo dito sa sahig. And uh, sinimulan ulit natin ito um, January, naglagay tayo noong mga barya natin dito. And uh, mas mabigat siya ngayon kaysa last year. So pag inaalog ko siya, so nandito siguro yung laman niya hanggang dito. So mas madami sana itong laman ngayon. Panimula ulit doon sa ating New Year or end of the year ano natin, challenge natin, ipon challenge natin. Yearly natin itong ginagawa as stated doon sa ating mga nakaraang video, nakaraang taong video. So yearly natin itong ginagawa, nagbubukas tayo ng alkansya, tinitingnan natin magkano, and yung nakukuha natin dito is nilalagay natin sa bangko or ginagamit natin doon sa mga ibang bagay. So ayan. So simulan na natin at buksan na natin to, okay? So ito na guys, moment of truth natin kung mas marami nga ito ngayon. Yan. three, two, one. Oh. Wala, walang ano, wala siyang nakalagay na buo ngayon. Nung nakaraan meron tayong mga buo na nakalagay eh. Uy. Meron din pala. one hundred. one hundred na buo. Parang lugi tayo ah. May nagpapalit dito ng hindi nilagay yung buo ah. So, one hundred. So, ito na lahat yung ating ipon. Okay? So, ang gawin natin is hiwa-hiwalay na natin siya. So, ita-timelapse na natin to ngayon.
So, yun guys, no, natapos na natin i-segregate lahat noong ating barya uh, for the year twenty twenty-four. At ito na lahat siya. So, ayan, uh, kumpletuhin lang natin to. one, two, three, four, two, three, four. Para maging mabilis yung pagbilang natin, one hundred. Ayan. So, kada isang tower na ganito is one hundred pesos, ibig sabihin. So, bibilangin na natin siya ngayon. Kukumpute na natin siya. Okay? So, kukumpute na natin siya ngayon is one, two, three, four, five. Uy, ano pa? one, two, three, four, five. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. nine times five equals to forty-five pieces times one hundred equals four five na kagad ito. four five. Plus one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. Plus sixteen times ten times one hundred equals six thousand one hundred na. Plus one, two, three plus three hundred, six thousand four hundred na. Plus, ito is one hundred plus one hundred equals six thousand five hundred. So, bilangin na natin itong tig for five pesos natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two. Plus twenty-two times one hundred equals eight thousand seven hundred. And meron pa tayo dito na seventy-five pesos. So, plus seventy-five pesos equals, ang total natin is eight thousand seven hundred seventy-five. So, kung i-compare natin siya doon sa ating challenge last year is, so guys, ito yung last year na video natin sa ipon challenge natin. Zoom lang natin. Okay. Noong twenty twenty-two, six thousand two hundred thirty-five yung naipon natin. Noong twenty twenty-three last year is six thousand four hundred sixty-five. So parang nasa two hundred plus yung mas mataas lang. Pero ngayon is, ang ano natin is, magkano? eight thousand seven hundred seventy-five. So mas malaki siya, di hamak na two thousand pesos doon sa naipon natin last year. Kasi, ito kasi nakapagtuloy-tuloy tayo ng ipon. Uh, unlike last year, parang nahinto tayo ng ilang months kasi medyo nag-struggle tayo. Nahuminto tayo ng ilang months sa paglalagay sa alkansya natin. Pero ito is tuloy-tuloy talaga yung paglalagay natin. And, uy, kalimutan ko pa pala, may one hundred pa. Plus one hundred. eight thousand eight hundred seventy-five yung total natin ng naipon natin. So, di hamak na mas malaki ng two thousand two hundred plus, two thousand two hundred, uh, two thousand four hundred ten pesos na mas malaki yung ipon natin ngayong, ngayong taon na to. So, so ngayon, ang gagawin natin dito is, ang problema <laughs> naman natin ngayon, eh, paano natin siya papapalitan sa bangko. So, papapalitan natin siya sa bangko ngayon, i-deposit natin siya doon sa, sa account natin, lalagay natin siya doon, and magagamit natin siya sa mga siguro pangdagdag doon sa ibang gastusin natin. So, ayan yung ipon natin. So, nakaipon tayo na hindi natin namamalayan ng eight thousand for the whole year dahil sa paglalagay natin ng mga barya sa alkansya natin. So, every day, kapag may barya, ipon lang, hindi natin siya ginagastos, inilalagay na natin kagad siya doon sa alkansya natin. And ito na yung lahat ng mga naipon natin. So, ayan guys. So, salamat at nakaipon tayo ng ganitong kadami. Uh, hindi lang ako yung nag-ipon nito, pati din yung wife ko. Kasama din siya na sa naglalagay dito ng mga barya. So, ito yung ipon natin for this year. So guys, ayun na nga, natapos na tayo doon sa ating pagbibilang. Yung ating yearly na tradisyon na pagbibilang at pagbubukas ng alkansya natin. Ngayong taon na to, eh, medyo malaki-laki. Nasa eight thousand yung nakuha natin na barya or nakuha natin doon sa ipon natin. And magsisimula na naman ulit tayo ng pag-iipon ng barya natin para sa year twenty twenty-five. So pagpasensyahan nyo na, medyo haggard tayo. Katatapos lang natin magsimba at also katatapos lang din natin magluto noong handa natin. So, munting panghanda para ngayong New Year. So salamat sa panonood. So sa mga hindi pa nakasubscribe na, please do like, share, and subscribe, and also hit the notification bell para updated ka sa ating mga susunod na videos. So, salamat guys sa panonood and thank you for supporting our channel. So, mga next week, uh, dadalas, dadala, dadalas-dalasan na natin ang pag-upload ng video. And yung mga naghihintay ng mga update sa crayfish natin, malapit na. Meron na tayong mga new videos na ilalabas next year para sa crayfish natin. I-update natin sa crayfish natin. And ito lang yung masasabi ko sa inyo ngayon is Happy New Year! And uh, let's start twenty twenty-five ng maganda. So, ayun lang guys. So, salamat sa panonood. Thank you for watching. Stay safe, God bless, and see you on our next video. Bye-bye.